Oo, okay.
Yung juice.
Hindi, dun tayo.
Gugula.
Maghahanap po kami ng merienda today afternoon. At kami ay naggagala, nagutom.
Gagala.
Hahanap kami ngayon ng bakery. Kaya, samahan niyo po kami sa mainit na panahon. Ayun, ganon. <clears throat> Lakad sa mainit na panahon. Ayos ang lakad. Malayo pa ang bakery, di ba?
Mhm.
Ay, saan ako hahawak? Ay, ikaw na lang hahawak sa akin. Di ba? Ang init, ha? Si Uno ay nagutom ka, di ba? Wala tayong food sa bahay.
Mhm. Mhm.
Kasi wala si...
Daddy.
Kaya nasa?
Office.
Okay. Ang lakas ng hangin, ah. Ayun, dinadala ang ha. Two. Konting oras na lang, mararating na namin ang bakery at kami ay bibili ng corn dog at tinapay.
Tinapay. Yung ube na lang, mami.
Ube. Ah, sige.
At cheesecake.
Cheesecake. Okay.
Tingnan natin kung may corn dog.
Mamaya, doon muna tayo sa bakery. Babalik tayo dyan. Hmm?
May corn dog.
Meron, oo.
May juice pa din.
Ah, hawakan mo to, tapos magpagupit muna na rin tayo.
Ayoko.
Ay, di, huwag ka na mag-corn dog. Mabilis lang.
Sorry. Ayoko sa ano, sa gabi na lang.
Hindi, ngayon na. Para pagpasok mo sa... Hindi, pag walang tao, pero pag may tao, uwi na tayo.
Sure, promise.
Ay, yes.
Ito na ang, wait lang. Bakery. Ayan, at nagpapagupit na si... <laughs> Ah, di ba na, oh, para makita ni daddy mo, nagpapagupit na si Uno. Para pogi na siya pagpasok sa school, di ba? Mamaya tayo bumili ng tinapay, no? Yan, habang, ano, papagupit ka muna. May bayad dyan, kuya, corn dog. <laughs> May bayad ang pagpapagupit niyan, eh.
Dahil tapos na magpagupit, bibili na kami ng tinapay sa bakery. Oh, alin, turo.
Si ma'am.
Tinapay. Tapos na magpagupit. Ito yung bayad ko, tinapay, di ba? Alin, tawag mo, bili ka.
Pabili. Ito nga po.
Magkano yun, ate? Isa. Tapos, ano kaya sa akin? Magkano dito, ate? Apat. Wala na, yun lang.
Ay, wala yung mabayad nila.
Hindi, magkasama na.
Ibalik ko na lang po.
O, sige. Ah, nagbayad pala.
Nagbayad.
Ah. Yeah. Oh, pagsamahin mo sila.
Ah, andun yung ano. Halika.
Ano daw? <laughs> Ayan lang. Ayun, ang gaganda pala eh. Nagpagupit kaya binayaran ko siya ng merienda.
Mga ano ba, plastic na lang.
Ah, sige. Magkano yan, kuya?
Sampu po isa.
Ang lilinaw. Ang ganda ng ku- ano. Corn dog. Plain lang kaya. Salamat. Ayan, ito yung bayad ko sa pagpapagupit ni Uno. Meron siyang corn dog. At saka ito, ano ba itong tinapay na to? Yan ang mga pinili niya. Ayan, ang kanyang merienda. Dahil nagpagupit siya ngayon, ito yung aking uh, bayad. At nag-request siya ng kanyang merienda. Kaya guys, uh, thanks for watching and follow. Bye! God bless!